Akala ko enough ang one million para makapagpahinga ng one year sa work. Yes, tama po. Siguro kung walang crisis na dumarating, eh sapat ang one million. Pero take note po na ang crisis ng buhay ay parang kidlat na bigla na lang dumarating. Pagdating naman sa gastusin, mas mahal ang crisis kaysa sa income natin. Lalo na kung ang iyong sakit ay worth six digits. Kaya importante ang financial planning para kung may dumarating ng mga crisis ng buhay, ay maproteksyonan natin ang ating hard-earned money. Alam mo ba na dito sa I M G, ayan po ang matutunan natin dahil magkakaroon po tayo ng unlimited financial workshops. Sa workshop one, tuturuan po tayo paano mag-increase ng cash flow at debt management. Sa workshop two, how to protect our money. Sa workshop three, asset accumulation. Sa workshop four, retirement planning. At workshop five, business in the financial industry. Dahil sa workshops na ito, matutunan natin kung paano maging manager ng ating sariling pera. Para malaman nyo kung paano matutunan paghandaan ng iyong financial foundation, message mo lang ako para i-guide kita.